Natin yung ano, yung uh, wire. Tapos salangan natin ng ano, diagnostic tools. Okay, ito salangan natin ng diagnostic tools para makita natin. Tapos i-on natin. Dapat magka, magkaka-access pa rin tayo. Kapag uh, sira yung uh, computer box niya mga sir, kahit gamitan nyo ng diagnostic tools, hindi po kayo makakapag-access or hindi kayo makakapasok or hindi nyo matutroubleshoot yung ano, or hindi nyo makikita. Parang ganito. Communication fail. Okay, try natin ulit isang beses. Ayan, ayaw. Sinyalis po yan na kapag ka hindi tayo makapasok at hindi, hindi, hindi rin natin ma-manual reset, ibig sabihin may problema yung computer box niya. Okay, kailangan natin i-trace muna bago natin ilagay yung bagong computer box o bago tayo bumili ng bagong computer box, kailangan mo natin i-trace kung saan nanggaling o saan uh, pinagmulan kung bakit nasira yung computer box. Kasi bigla lang itong tumirik. Itago mo na nga itong ano. Okay, unang-una, check nyo yung fuse. Okay, gamit tayo ng fuse. Ay, anong test light pala. Test light natin yung fuse. Dinikit ko sa negative, dapat itong lahat to iilaw. Kapag once na may hindi umilaw, may problema. Yan. Kabila, yan, umilaw. Okay. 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 Tapos, uh, na-test light na natin itong row na to. Ililipat naman natin pagkakalap natin dito sa positive. Kasi ititest light naman natin yung isa. Yan. Dapat iilaw din tong tatlo na to na fuse. Yan, umilaw. Nag-iba lang yung kulay niya kasi uh, itong test light natin sa positive dapat didikit, dinidikit. Yan, nagdikit tayo sa ano, negative, naging pula, positive, naging green. Yan. Okay, ibig sabihin, goods lahat. Talagang check engine lang siya. Susunod yung pupuntiryahin, ito na. I-check nyo ito kung saan ba nanggaling yung problema nito. Unang-una, baybayin nyo to. Ito. Tapos ito, ilihis nyo to. Makikita nyo dito kasi isa rin dito sa mga wire na to, lalong-lalo na itong uh, high tension wire na to, manggagaling sa stator, minsan dyan nagmumula kung bakit nasisira yung computer box.
Kaya like kong sinasabi na dapat para makaiwas tayo sa pagkasira ng computer box natin, chine-check natin yung mga wiring o uh, binibigyan siya ng ano ng uh, scheduling kung kailan kayo magpapa-check ng wire ninyo kasi napaka-importante. At least iwas abala. Yan. Ayan o, napansin ako dito eh. Ayan o. Yan, na nabalatan yung wire, dumikit sa body ground. Kaya nangyari, na short circuit siya. Kaya ngayon, bubuksan natin yan. Yan. Cutter ko tong kulay green. Basta kung gagamit kayo ng cutter blade, ingat-ingat pa rin. Kasi pagka nasobra natin o hindi natin na tansya, masusugat yung wire natin. Yan. Tapos, tanggalin natin sa pagkakasakit. Okay, ito mga sir, may butas. Tapos, gagawin natin dyan, babalatan natin. Kahit konti lang. Yan. Babalatan. Tapos, i-check na rin natin dito. Ito, tatanggalin natin to. Check natin yung mga wire. Bago natin ilagyan or uh, bago natin ano, kasi ang dami mga ano. Yan, mga, mga dumidikit na wire. Tapos meron pa rito. Yan. Kaya napaka-importante na chine-check muna natin bago natin ilagay yung bago nating computer box kung may computer box na tayo. Tapos susunod natin i-check yun nandito. Mga so na-check ko na yung uh, wiring niya dito sa part dito. At uh, ginawa ko rito dahil nga itong uh, bakal na to na nakabalot sa wire ay gumagasgas kapag natatagtag. Ginawa ko dyan, nilagyan ko siya ng ano, plastic parts para kumapal, para matagal masira kung sakali or hindi na masira, para safe yung wiring natin. After natin dito, puntiryahin nyo yung uh, dito sa ilalim. Kapag goods naman dyan, dito naman kayo pumunta sa may ilalim ng ano, ng throttle body natin. Ito po yung uh, madalas na nai-encounter ko kapag uh, E C U yung pinag-uusapan or nasisira. Kung pansin nyo, inangat ko na yung throttle body eh, kasi isa rin sa chinecheck ko yung part dito sa likod or sa ilalim. Ayan.
Yan, nagasgasan na yan mga sir. Mayroong uh, wire dyan na nagdikit. Yan. Kaya kailangan natin linisan yan. Or balutan. Kasi may ano, parang mayroon ng ano, uh, natabasan na wire. Kaya yan din ang isa. After natin dyan, lagyan na natin yung bagong computer box. Kasi meron na tayong bagong computer box para dito. Okay, ito. Nilagyan ko na siya ng ano, ng balot. At uh, nalagyan ko naman siya ng ano, ng electrical tape. At uh, nabalutan ko na yung nabalatan dyan. At uh, susunod na natin itong ano, palitan dahil meron na tayong computer box na ipapalit dito. Okay, ito yung computer box natin na ilalagay mga sir. Nagkakahalaga lang naman to ng ano, ng uh, nine six, nine six forty. Kaya napaka uh, dapat uh, ingatan nyo itong ganito. Pa-check niyo yung mga harness ninyo kung kailangan na, kung nagkakaedad na ng uh, dalawang taon o tatlong taon yung motor nyo nang wala pang galaw yung wire niya, pa-check nyo na para makaiwas kayo sa pagkasira ng computer box mga sir. Okay, lagay muna natin dito. Yan, tanggalan natin yung uh, lumang computer box at ito yung backplate niya at uh, ito na yung bago. Ito yung salang natin. Kaya napaka-importante mga sir na dapat uh, after nyo uh, magpalit ng computer box, check nyo muna yung mga wiring. Baka kasi madali na naman yung bago nating computer box. Kaya check nyo mo, nyo muna yung wiring bago nyo lagay ito. Yan, lagay natin to. Testing natin. Yan, lagay natin yung bagong computer box. Pagka-on natin to, tutunog agad tong ano, fuel pump niya. Tapos mawawala na yung check engine. Yan, wala na. Nalubat pa! Nalubat pa yung battery mga sir. Charge mo natin yung battery. Yan, okay, charge mo natin mga sir. Tapos, uh, change. Yan, charge mo natin. Ayun, oh. Yan, okay na. Okay na. Bali, flarings na lang yung ibabalik natin. Ah, balik na yung flarings na.